Ating unawain ang epekto ng mango leafhoppers sa ating mga mangga. Isang mapagpalang araw mga minamahal naming ka-farmers, ito muli ang Farmers Choice Agri, sumasa inyo upang magbahagi ng kaalamang agrikultura ngayong makabagong era. Into this video ay usapang peste pa rin tayo mga ka-farmers. Ito ang mango leafhoppers. Alam nyo mga ka-farmers, malaki ang kitaan o income sa mango farming. Subalit, may mga risk na kailangang paghandaan at isa na dito ang pag-atake ng pesting mango leafhoppers na maaaring magdulot ng twenty hanggang one hundred percent na pinsala sa ating mga nagastos. Baka farmers, masakit sa bulsa, di ba? Ang mango leafhoppers ay maliit na insekto na sumisipsip ng mga bagong sibol na dahon at mas paborito nilang sipsipin ang sumisibol na bulaklak. Ang mga peste na ito ay hindi lamang sumisira sa mga bulaklak na siyang dahilan na hindi makapagbuo ng mangga or ng bunga, kundi ito ay uh, dahilan din ng pagkakaroon ng sakit na tinatawag na sooty mold. Ang mga ito ay galing sa liquid na nire-release ng M L H or itong mango leafhoppers. Para po sa kaalaman ng lahat, ito po ay hindi ihi ng uh, mango leafhoppers, kundi ito po ay liquid na nire-release ng uh, uh, pesting ito. Ang mga epekto ng uh, mango leafhoppers sa mga puno ng mangga ay uh, pinipinsala nito ang mga bulaklak. Tinutusok ng mango leafhoppers ang mga bulaklak upang sumipsip ng katas nito na nagdudulot ng stunted growth at hindi makapagbuo ng bunga. Ano ang ating management sa pagkontrol, mga ka-farmers? Una dapat ang itong tinatawag nating good sanitation, so ang pagpupruning. Ang pagpupruning uh, ng mga undesirable na mga sanga ay nakakatulong sa pagbababa ng populasyon ng mango leafhoppers. Ang pag-alis ng mga damo at kalat uh, sa paligid ng mga puno ay uh, naglilinis ng mga pinagtataguan at mga pugad ng mga peste na ito. Pangalawa, chemical control. Bago pa man lumala ang infestation, kinakailangang mapigilan ang pagdami sa pamamagitan ng insecticides. Gayunpaman, mahalaga na gamitin ang mga ito ng may karampatang pag-iingat at sundin ang mga inirekomendang gabay sa aplikasyon. Mahalaga rin na ating alamin ang mga mode of action ng mga insecticides na ating ginagamit. Ano ba ang pwedeng insecticides na pwedeng gamitin para makontrol ang pagdami ng mga ito?
Pwede tayong mag-apply ng most common insecticides sa mangga, katulad ng uh, may active ingredients na cypermethrin. Itong cypermethrin ay uh, belong to group three A. Uh, example lang ng mode of actions three A, ito, ito yung mode of actions na pyrethroid or sinisira ang nerve signal ng mga insekto. Marami po tayong brand dyan. Meron tayong Agrocypermethrin, Sniper, Magnum, Bugbuster, Torpedo, at yung Cyrox. Pangalawa po, itong may active ingredients na pymetrozine. Pymetrozine ay belong sa group nine B na mode of action. Marami po tayong mga available na pymetrozine katulad ng Chess, Pylon, Grandmaster, at saka itong uh, Minectostar, Metros. Then, pwede rin tayong gumamit ng buprofezin. Itong buprofezin naman ay belong to uh, mode of action group sixteen. Marami tayong mga available na mga brand dito. Pwedeng Bupro, itong Upload, Lauda, at iba pa na mga buprofezin uh, active ingredients. And uh, uh, maaari rin tayong gumamit ng imidacloprid plus beta-cyhalothrin na mga active ingredients katulad ng Solomon at Mangard. Pwede rin na gamitan natin ng lambda cyhalothrin na may mode of action na three A plus thiamethoxam na mode of actions na belong to group four A. Katulad ang mga mga insecticides na available po, uh, lalo-lalo na dito sa Farmers Choice Agri, uh, itong Lethal at saka Alika. At marami pang iba na mga insecticides na kumukontrol sa mango leafhoppers. Gayunpaman, mas mabuting pinagpapalit-palit natin ang mga ito upang walang mabuo na insecticide resistant sa mga M L H or mango leafhoppers. Ang isa sa dahilan kung bakit na hindi epektibo ang mga insecticide na ating ginagamit ay hindi dahil uh, hindi ito epektibo at walang quality. Lahat ng company ay quality ang gawa. Subalit, ang dahilan dito ay immune na ang mga ito sa lason na ating ina-apply dahil sa pabalik-balik na ina-apply, no? At naging useless lamang ang ating pagkontrol. So with that, ang mango leafhoppers ay malaking banta sa ating mga mango farmers. Kaya, Sa pamamagitan ng pag-unawa sa kanilang kilos at pagsagawa ng epektibong mga paraan sa pagkontrol, tayong mga mango farmers ay maiwasan natin ang pinsalang idinudulot ng mga peste na ito at tiyak ang kaginhawaan ng ating mga mangga at bulsa. Siyempre, tandaan, ang isang malusog na puno ng mangga ang susi ng masaganang ani at malaking kita. Salamat sa pagtangkilik at huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow na sa ating Facebook page. At iniimbitahan ko rin kayo na pumasok sa ating Facebook group na Farmer's Choice Agri Group para sa higit pang kaalaman tungkol sa agrikultura ngayong makabagong era. Hanggang sa susunod na pagkakataon, happy farming mga ka-farmers!